So by the way pala, itong sinukuan na to, ano, no, um, mahirap pala siyang hanapin din.
Mahirap siyang hanapin pero kailangan mo lagpasan mo muna kasi dadaan ka muna sa pagsubok niyan.
Mm. Actually ito, lagi ko itong dala sa mga, ano eh, sa mga, wari, aha, aharap ako sa shoot, o lalo na sa mga, syempre, eh, palagi doon na yung mga taong nakakasama doon is hindi natin kakilala, diba?
Mm.
So, para maging mapa-, mapanatag sa yung tao na yon is, uh, usually, ang lagi kong dinadala lang lagi talaga is yung kahoy ng sinukuan.
Mm. Kasi ang, ang number one talaga, sinukuan talaga yung number one dyan sa lahat.
Oo. <laughs> Sinungaling?
Hindi, number, number one talaga ang sinukuan.
<laughs> Ayun, yung sinukuan. Yung number, kumbaga, sabi kanila ito yung beginners anting-anting.
Oo, unang-unang talaga yan.
Kaya kung gusto mong pumasok sa mga ganitong klase larangan ng anting-anting, mga bertud, mutya, o mga hiwagang espiritual, ang una mong pag-aaralan talaga is itong kahoy ng sinukuan.
Mm, beginners. Kasi yung iba kasi, yung iba kasi mga tao, hindi pa nila alam kung anong klaseng, kung anong klaseng kahoy na ito, nasa awak niya ito.
Tama.
Pero kung mapapansin nyo, kahoy lang siya. Pero may mga gitna rin siya krus sa may bandang ano. Ayan, may makita kang isang krus na yun.
Mm.